Narinig nyo, wala pang eroplano dati sa panahon na yon. Kaya ang ginagamit po ay mga barko. Yung mga barko na yun, ang tawag doon ay Galyon.
Galyon.
Okay, kung napansin natin, ito yung mapa ng mundo. Ha? Kung mapapansin nyo, mas marami yung katubigan o yung karagatan kaysa sa kalupaan. Okay, magsisimula dito yung tinatawag na galyon dito sa Espanya. Anong kontinente to?
Europe po.
That is Europe. Okay. So, simula dyan, babagtasin niya to, papunta dito. Anong kontinente to? Sa part na to?
North America.
North America or Central kasi nandito. Pero ito lang, South and North America. Okay. Wala kasi tayong tinatawag na continent na Central America. North at South lang. Okay. Pagpatuloy natin. Wala. Ang kontinente sa mundo ay pito lang. Tama? Ang pinakamalaki ay Asia.
Asia.
Sunod?
Europe.
Europe na ba ang sunod?
North America.
Africa. Third ang Africa.
North America.
Wag na natin ano. Sige. Ilan ang kontinente? Pito. Asia, North America, South America, Africa, Europe, Australia, and Antarctica.
Oceania po.
Walo na. Tayo natawag na Central. Pero pwede naman natin tawagin na Central America. Kasi nandito siya, talaga sa Central. Pero pwede naman natin tawagin na Central America. Pero dalawa lang ang America, ha? North at South America. Okay?